O, alin dyan yung nakatira sa yelo? O, dito naman yung nakatira daw po sa gubat. Nak, nak, no. Sa gubat. Eh, alimango sa gubat? Saan daw nakatira ang ano? Uy, alimango saan yan? Tubig o gubat? O sa tubig, mali yan. Ang bibilugan mo yung nakatira sa gubat. O, alin pa nakatira sa gubat? Sige. May isa pa. Yung kinakatakutan ng tao, alin daw dyan? Ano yan? Ahas. Very good. Sige. Okay, very good po. Ito yung pinakang ano talaga sa lahat, no guys? Yung pag-check natin ng mga activities ng ating estudyante, talaga mahihilo ka sa kasusunod, sa guhit or sa linya na kanilang ginawa para po makonect dun sa features. So paikot-ikot lang talaga. Ganito ang buhay ng mga teachers, lalo na po kapag nasa daycare center ka or daycare teacher ka, isa kang preschool teacher. So dapat pagtiyagaan natin to. Ganyan ko kamahal ang aking trabaho, nag-e-enjoy po tayo sa gawa ng ating mga estudyante. At least natututo sila kahit po paikot-ikot, ikot-ikot lang ang kanilang uh, pagsagot sa activities. So guys, hanggang dito na lang ha. Salamat sa panonood. Then dun po sa mga hindi pa nakakapag-follow sa aking Facebook page, mag-follow na po kayo. And sa mga hindi pa po nagso-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe now. Thank you for watching.